Hi, good morning po Kuya Melvin at uh, sa lahat po ng ating pong mga tagapakinig ngayon pong umaga na ito. Sa ating pong pag-aaral ay nakikipag-ugnayan sa walang hanggan. Yan. In touch with the in- infinite, sabi nga dito sa Week English, sa ating devotion sa mga lang ating pag-aaral. Mapagpalang Diyos na siyang sa amin nagmamahal. Sa umaga na ito, Diyos, aming idinadalangin ang aming pong uh, maikling pag-aaral sa inyo pong mga salita at dito po sa aming devotional. Gabay niyo po nawa kami, Panginoon, at meron kaming mapulot na magandang aral upang aming itong ma-apply uli sa aming mga buhay. Salamat ho, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa key text natin sa Jeremiah, medyo mahaba-haba. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang marunong sa kanyang karunungan, at huwag magmapuri ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan. Bakit kaya? Kundi ang nagmamapuri ay dito magmapuri na kanyang naunawaan at nakikilala ako, na ako ang Panginoon na nagsasagawa ng kagandahang loob, ng katarungan at ng katuwiran sa daigdig, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Yan. Jeremiah twenty-nine, twenty-three to twenty-four. Saan daw nalulugod ang Panginoon? Kapag ka ating pong ipinagmamalaki, nakilala natin. Dahil kung kaya natin mabang sa iba, mga bagay na meron tayo, eh wala yang halaga sa Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid, eh, hindi yan ang uh, pinakagusto ng ating Panginoon. O, mga kapatid, eh, siya po ay ating pong ipagmalaki, no? Ipagsigawan na siya ang ating pong uh, tagapagligtas at uh, wala nang iba. Dahil yan ay nakalulugod sa ating tagapagligtas. Ibig sabihin pala, mga kapatid, kung meron man tayong dapat na itaas sa ating buhay, hindi ang ating sarili, hindi yung mga nakamtan natin, hindi yung mga bagay na meron tayo, kundi yung mga kundi ang ating pong Panginoong Diyos na ating nakilala. No? Ibig sabihin, ibahagi natin siya sa mga sa sanlibutan na ito, sa mga tao. So mayroon isang edukasyon na totoong makamundo. Ang layunin nito ay magtagumpay sa mundo. Ang pagbibigay kasiyahan ng makasariling ambisyon. Yan. Opo, hindi naman masama na tayo ay mag-ambisyon, di ba? Hindi masama na tayo ay uh, merong layunin sa buhay. Pero kung itong ambisyon natin ay nakakahadlang para kalimutan ng Diyos, hindi na siya sambahin, at uh, may iba na tayong ipinagpalit sa Kanya, ay na, nandoon yung ambisyon ay nagiging walang kabuluhan kapag ka wala ang ating Panginoon sa plano natin. Upang matiyak ang edukasyong ito, maraming mag-aaral ang gumugugol ng oras at pera sa pagsisiks, pagsiksik sa kanilang isipan ng hindi kinakailangang kaalaman. Itinuturing sila ng mundo na naturuan, ngunit ang Diyos ay wala sa kanilang mga isipan. So yun ang problema, no? Ah, marami ang mga, ah, kaya nga kahit anong kurso mo, kung ito'y gagamitin sa gawain ng Panginoon, ay lubhang napakahalaga. Pero kung yung kurso mo, no, ang purpose mo lang ay para kumita ng pera at wala doon yung paglilingkod mo sa Panginoong Diyos, eh yung pong kaisipan na yun ay walang, walang halaga sa Panginoon. Ito'y walang kabuluhan. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan eh, aanin mo ang buhay mo, kung makamtan mo ang buong mundo at mawala sa iyo ang Panginoon, ay wala rin. Kaya sinasabi lang sa ating devotional, hindi masama na mayroon kang pera. Hindi masama na mayroon kang ambisyon. Basta sa ambisyon mo at sa pagkakaroon ng kayamanan, naroon ang Panginoong Hesus. Yan. Naroon sa isip natin ang ating Panginoong Diyos. Panginoon, itong kakayahan ko, itong katalinuhan ko, itong kayamanan ko. Panginoon, turuan niyo po ako paano ko magamit ito sa inyo pong gawain. Yan. Paano, paano tayo magkaroon ng ambag sa gawain ng Panginoon? Buhat na meron kang ganito, meron kang ganyan, may ganito kang kaalaman, may kapasidad, kapasidad ka, ano ang iyong gagawin para sa gawain ng Panginoong Diyos? Yan ang napakahalaga dyan. Nasa isip natin ang ating tagapagligtas. Sabi sa Mateo six thirty-three, may isa pang uri ng edukasyon na ibang iba. Ang pangunahing alintuntunin nito tulad ng sinabi ng dakilang guro, na anong sabi ng dakilang guro? Hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. At sa sumunod na mga wika, at ang lahat ng ito ay ibibigay, at ang lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay sa iyo. So hanapin muna ang Panginoon. So ibig sabihin, hindi hindi inaalis ng Panginoon na hindi binabawal ng Panginoon, oy, huwag kang magkaroon ng ganyan, huwag kang magkaroon ng ganito. Kundi ang sinasabi ng Panginoon, unahin muna ang Panginoon. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa ating mga kapatid. No? Nakikita niya yung ating pangangailangan, nakikita niya yung ating pagsikap, yung ating pagsikap ay yun ay mababayaran. At na, nasa banal na kasulatan naman yan eh, kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. Kaya kung marami kang uh, kayamanan ngayon, dahil yan yung bunga ng iyong pagtatanim. No? Yan yung iyong uh, Pinaghirapan. Sukli lang yan, iyo, na, sukli lang yan ng iyong pinaghirapan. Yung magandang bahay, yung magandang sasakyan. Pero sinasabi ng banal na kasulatan, bago ang mga bagay na ito, mauna muna ang ating Panginoon. Dahil magiging walang kabuluhan ang mga bagay sa sanlibutan kung ang Panginoon ay wala sa puso't isipan natin. Pero napakaganda, kung ang Panginoon ay nasa puso't isipan natin, yung mga bagay na meron tayo, magiging makabuluhan dahil nagagamit sa gawain ng Panginoong Diyos. Di ba? Mas maganda. Ang layunin nito ay hindi makasarili. Ang layunin nito ay paranga-, parangalan ang Diyos. Ang Diyos ang pinagmula ng lahat ng karunungan. Siya ay sakdal na matalino at makatarungan at mabuti. So ang layunin na unahin ng Panginoon ay parangalan ang Panginoong Diyos na gumawa sa atin. Sabi dito, kung hiwalay kay Kristo, hindi siya naunawaan ng sinumang pinakamatalinong taong nabuhay kailanman. Maaring nagpapahayag sila na matalino sila. Maaring magdiwang sila sa kanilang mga nagawa. Pero sabi dito, ngunit ang kaalamang intelektual lamang na hiwalay sa mga dakilang katotohanan na nakasentro kay Kristo ay pawang walang kabuluhan. Yan. Kung secular knowledge lang naman yung alam natin, kung tayo ay matalino lang naman sa mga makamundong bagay, ito'y walang kabuluhan kung wala ang ating Panginoon dito. Di ba? Kung ang ating Panginoon ay wala sa ating isipan, kung ang ating yung mga katotohanan tungkol sa Panginoong Diyos, hindi natin alam. Yung mga alam natin na mga makamundong bagay, walang kabuluhan. Ibig sabihin, makabuluhan pala, yung napag-aralan mo ng four years, nag-doctorate ka pa, nag-P H D pa, oh. Kung alam natin yung mga katotohanan tungkol sa ating Panginoong Diyos. Na, eh, kasi nga, kapag ka alam natin ang tungkol sa Panginoong Diyos, lahat tayo pantay-pantay sa paningin ng Panginoon. Walang maliit, walang malaki, walang matalino, walang uh, mangmang. Kung lahat na, kung tayo lahat, alam natin ang mga katotohanan sa banal na kasulatan. Ang naitataas dito ay ang ating tagapagligtas, no? Kung ang mga tao ay nakasulyap ng ilang sandali sa kabila ng saklaw ng may hangganang pangitain, kung masusulyapan nila ang walang hanggan, ang bawat bibig ay titigil sa pagyayabang. Yan pala mga kapatid, ano? Kung masusulyapan lang pala yung pong tungkol sa Panginoong Diyos at makikita yung walang hanggan, no? Maikukumpara yung mga bagay na pansamantala. Oo nga, no? Hindi tayo dapat magmayabang, kundi dapat nating ipagmayabang ay yung Panginoong Diyos at hindi yung mga bagay sa sanlibutan. Dahil remember, sabi ni Apostol Pablo sa Corinthians, ang mga bagay na nakikita ay pansamantala.
Di ba? Pero ang mga bagay na hindi nakikita ay pangwalang hanggan. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya kung ating makikita at malalaman na yung mga bagay na meron tayo ay pansamantala lamang, hindi natin ito maipagmamayabang sa harap ng Panginoong Diyos. Kaya lang naman natin na ipagmamayabang sa harapan ng Panginoong Diyos at sa ibang tao dahil hindi natin nakita na yung mga bagay na meron tayo ay panandalian, no? At hindi natin nakita na meron palang infinite, meron palang walang hanggan. Yun ay ang ating Panginoong Diyos na kailanman ay hindi pa natin nakita, mga kapatid. Ang mga lalaking naninirahan sa maliit na otomo, ah, atomo na ito ng mundo ay namamatay. Yan. Ah, itong mundo na ito, maliit na atom nitong mundo, namamatay ang nasa loob nito. May hindi mabilang na mga mundo ang Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos at guma- gumawang may kaugnayan sa kanyang kalwalhatian. Yun pala, no? Sa mundong ito, sa mundong kinagagalawan natin, namamatay tayong mga tao. Di ba? Nagwawakas yung buhay natin, panandalian lang tayo. Pero may mga nilikha ang Diyos na mundo na sumusunod sa Panginoong Diyos, sumusunod sa kanyang mga utos. Yan. Ano-ano kaya yung mga mundo na ito, no? Gusto sana nating mapuntahan. Kaya lang, um, sa, malalaman natin yun sa pagdating pa ni Jesus Christ kapag kasinundo tayo. Napakaganda pala nito, nakaka-excite, ano? Kung tayo nagpaplano mag-outing, minsan yung outing kasi nagiging drawing. Kapag tayo nagpaplano na mag-outing, napaka-excited tayo, no? O, dalawang araw, tatlong araw pa lang, eh, bago yung outing, talagang gusto na nating uh, gumayak at uh, lumundag para pumunta doon. Pero yung pag-outing natin, eh, panandalian lang. Eh, how much more kung infinite, mga kapatid, walang hanggan. May mga mundo pala ang Panginoong Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos. Abay, yan ang magandang puntahan. Kapag ka sa pagdating ng ating Panginoon at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, eh, oh, magandang puntahan niya, magandang pasyalan niya, napakaganda, no? Mga sumusunod sa Panginoong Diyos, hindi nadaya ni Satanas. Abay, sana all, no? Napakaganda siguro ng daigdig na yan. No, magandang tumira sa lugar na yan. Na doon ang mga hayop ay hindi nagkakagatan, yung tao sa hayop hindi nagkakagatan, yung mga tao-tao hindi nagpapatayan, kundi nagmamahalan at kilala at may takot sa ating Panginoong Diyos, di ba? Kapag ang mga tao sa pamamagitan ng siyentipikong pananaliksik na maabot ang magagawa ng kanilang limitadong kapangyarihan, ay maaari pa rin silang pa rin silang maunawaan sa kabila ng walang hanggan. So ibig ito po mga kapatid, ano, yung mga mananaliksik, yung mga scientists, minsan eh, to see is to believe na lang, ano, minsan lang yung iba. Pero kung sana yung karunungan nila ng mga sa science, eh, i-connect nila sa Panginoon, ay mas maganda. Di ba? Eh karamihan kasi ng mga scientifico na matatalino, to see is to believe. Kapag ka hindi napatunayan ng science, hindi totoo.
Eh, kaya ang Panginoong Diyos daw, hindi nila mapatunayan sa science, kaya hindi totoo. Eh, malaking kalokohan yun, mga kapatid. Hindi lahat ng uh, napapa, hindi la, hindi ko mo hindi napatunayan ng science, eh hindi na totoo, mga kapatid. No? Kasi merong Diyos na makapangyarihan na above science, na gumawa ng science, mga kapatid. No? Marami pa tayong hindi natutuklasan. No? Yung mga natuklasan ngayon, panahon natin, noong mga noong mga dating panahon, hindi pa yun natuklasan. Ibig sabihin, sa panahon natin, sa henerasyon natin, kapag ka lumipas ang one hundred years, meron na naman natuklasan na bago. Sa madaling sab-, sa, sa madaling sabi, sa panahon natin ngayon, yung mga scientists, meron pa silang hindi nalalaman na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam sa hinaharap. Di ba? Oh, limitado lang ang ating isip, pero ang Panginoon, pangwalang hanggan siya. Bago maging tunay na matalino ang mga tao, dapat nilang mapagtanto ang kanilang pagtitiwala sa Diyos. Diba? Bago daw maging matalino ang tao, ano daw ang dapat gawin? Mapagtanto, magtiwala sa Panginoong Diyos. Mapuspos ng kanyang karunungan. Ang Diyos ang pinagmulan ng intelektual at espiritual na kapangyarihan. Yun po mga kapatid, ano? Ano po ang dapat nating matutunan? Yung magtiwala sa Panginoong Diyos. Ang Diyos ang pinagmulan ng espiritual, intelektual na karunungan. Ang mga dakilang tao na naabot ang ipinalagay ng ang ipinapalagay ng mundo bilang kahangahangang tayog sa siyensya ay hindi maikukumpara kay Juan na iniibig o kay Apostol Pablo. So sabi po dito mga kapatid, hindi maikukumpara ang mga alagad sa mga ano daw? Kahangahangang tayog ng siyensya kung walang Panginoong Diyos. Dahil si Juan at ang mga apostol ay mga nakakakilala sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin, pinakamahalaga pa rin ang mga taong may takot nananampalataya sa Panginoong Diyos kaysa mga makabagong uh, imbento sa panahon natin ngayon na hindi kinikilala ang karunungan ng Panginoong Diyos. Yan ang sinasabi diyan. Pero magiging makabuluhan sana ang bagay na ito kung kilala natin ang Panginoong Diyos, di ba? Kung ikinikredit natin itong lahat sa Panginoong Diyos. Kaya kung ano man ang meron tayo, kung ano man ang nakamit natin, ito ay dapat na napapapurihan ang Panginoon. Tayo ay mabuting katiwala ng Panginoong Diyos. Ano? Stewardship tayo. Steward tayo eh. Tayo ay mabuti dapat na katiwala na lahat na meron tayo, ikinikredit natin kanino? Sa Panginoong Diyos. Kinikilala natin na siya ang ating tagapagligtas, ang manunubos, ang nagbibigay ng lahat na pangangailangan natin at karunungan ay nagmumula sa Kanya. Kasi kung hindi natin ito iisipin at hindi natin ito paniniwalaan, ang lahat na meron tayo, ang lahat na may kaalaman tayo, pawang magiging walang kabuluhan. Kapag ang intelektual, sabi po dito, at espiritual na kapangyarihan ay pinagsanib, ay naabot ang pinakamataas na antas ng pagiging ganap na lalaki. Aba, matindi itong sinabi dito sa mga makalangit na dako. Ang akala ko doon sa patalastas, ang ganap na lalaki ay umiinom ng beer o kaya umiinom ng mga alak. Pero ang ganap na lalaki, oh, sabi dito, pinagsama ang intelektual at espiritual na karunungan. Pag pinagsanib pala ito ay malakas ang maabot. Pero kung ikaw ay intelektual lang at walang espiritual, ay walang kabuluhan, mga kapatid. No. Espiritual, mga kapatid, ang pinaka-the best. Na ihalo sa intelektual nating karunungan na meron tayo. Gaano man kababa yung ating intelektual na meron tayo, pag isinanib natin sa espiritual na bagay, nagiging pinakamataas na antas at nagiging pagiging ganap na lalaki. Biruin mo yan. Kung gusto mo maging ganap na lalaki, kilalanin ang Panginoong Diyos na nagbigay buhay sa bawat isa sa atin. Kaya sabi ng Jeremiah nine, no, ipagmalaki ang pagkaalam tungkol sa ating Panginoong Diyos. Napakaganda ng ating pag-aaral. Kaya sa umaga na ito, patuloy nating idalangin ng bawat isa sa atin ang may mga karamdaman, ay may mga hinaing. Ang inyo pong prayer request ay i-type niyo po dyan at sama-sama nating idadalangin yan uh, sa pamamagitan po ng uh, pagkatapos po ng awit, uh, pangunahan tayo ni Brother Melvin sa isang closing prayer. Salamat po sa inyo pong lahat, mga kapatid, at patuloy pong gabayan ang bawat isa sa atin.
Amen. Salamat po sa awit na yan, Buhay na Walang Hanggan. At salamat, Pastor, sa napakagandang mensahe. Tunay na tayo pinagpala sa umaga na ito. Ano po? At napakaraming mga magagandang points, pero nagustuhan ko yung, yung parte na seek ye first the kingdom of God. Ano po? Dapat pala talaga nating unahin na hanapin ang kaharian ng Diyos. Ano po? At sa pamamagitan niyan ay hindi tayo nagiging makasarili. Ayun, ano, ang ganda, no? Kapag pala ating hinahanap ang kaharian ng Panginoon, ay hindi tayo nagiging makasarili, una. Uh, kasi pagka hinanap natin ang um, Kingdom of God, ibig sabihin yan ay hindi lamang yun para sa atin, kundi para sa iba rin nating mga nakakasalamuha. Ano po? Kaya hindi tayo selfish. Pangalawa ay, ay napaparangalan pa natin ang Panginoon. At pangatlo, yun ang pinaka-importante sa lahat, ay sa pamamagitan ng ating pag-seek sa kanyang uh, kaharian, ay nakikipag-ugnayan tayo sa Kanya uh, sa walang hanggan. Ano po? Nakikipag-ugnayan tayo at magiging magkakaroon ka ng reward. Uh, alam mo na kung ano reward na yun, ano? Uh, para sa mga bibigatan sa buhay. May mabigat na pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. Ang tamang sagot pala ay seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ano po? At gagaan yung ating mga mabibigat na pinagdaraanan sa buhay. Kasi magkakaroon tayo ng karunungan eh. Malalaman natin yung kung bakit nangyayari ito, kung bakit inaalaw ng Panginoon ito, at gagaan yung ating pakiramdam. At higit sa lahat, magkakaroon palagi ng ngiti sa ating mga mukha. Ang galing ano? Dahil marunong na tayo, alam na natin kung bakit at alam na natin na sa Panginoon tunay na mayroong kagalakan. Ayan. Ayan po, magandang lesson sa umaga na ito at uh, salamat sa bawat isa. Patuloy na pagsubaybay. Tayo lahat ay magdalanginan mga kapatid. Patuloy natin ilapit ang ating mga sarili sa Panginoon. Bigyan tayo ng, ng karunungan na nagmumula sa itaas. Uh, tayo ay makipag-ugnayan sa walang hanggan. Let's pray po. Dakila at mapagpala naming Amang Banal na nasa langit. Maraming salamat po sa umaga na ito na patuloy niyo kami binigyan ng panibagong buhay, bagong kalakasan. Salamat sa napakagandang mensahe na aming napakinggan sa umaga na ito. Tunay na marami kaming natutunan uh, patungkol sa pakikipag-ugnayan sa walang hanggan. Salamat sa malinaw na pangunawa na aming narinig ang mga paalala na ito. Salamat sa pagkakataon na kami ay hanapin namin ang iyong kaharian at ang iyong kabutihan. At lahat ng aming mga kahilingan ay madali naming makakamtan at ang mga paghihirap ay mababawasan. At salamat dahil sa paghanap namin sa inyong righteousness, sa inyong kaharian, ay hindi ay mababawasan ang aming mga pagiging makasarili. At higit sa lahat, napaparangalan namin po kayo. Salamat. At kami ay patuloy na nagkakaroon ng karunungan na nagmumula sa inyo sa araw-araw na aming pag-attend ng devotional. Patuloy na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan na ito pa rin kami ay nagkakasala. Kaya humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga pagkakamali na nagawa. At gayon din sa pagpapatuloy naming panalangin. Aming patuloy na sinasama sa panalangin ang, ang mga pangaral sa bawat lugar na aming nasasakupan. Gayon din sa mga Bible students at ang pangaral dyan sa Santo Rosario. At gayon din dalangin namin ang bawat isa na nakikinig ngayon at mga nakikinig dyan sa background at mamaya sa replay na aming maghapon na inyo pong ingatan, bigyan kami ng malusog ng pangatawan. Bagkus napakainit sa buong maghapon ay nagkakaroon pa rin ng, ng ulan sa gabi at Bigyan kami ng malakas na resistensya. Pagpalain din nawa ang aming mga hanap buhay upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba, makatulong sa mga nangangailangan. At higit sa lahat, patuloy kami samahan sa aming pagbabago ng aming karakter. Nais namin na alisin ang mga pangit namin pag-uugali dahil alam namin na ito ay hindi makapapasok dyan sa langit na bayan. At ganyan sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng pasasalamat ng bawat isa sa inyong pang-araw-araw na paggabay sa aming buhay. Salamat at patuloy niyo kami sinasamahan sa mabigat na aming mga pinagdaraanan. Patuloy namin sinasama din sa panalangin na may mga prayer request. Uh, sina ang kagalingan, ang dalangin namin kina Rodencia Cordova Tomas, gayon din si Elria Lopez, si Divina Rodrigueza, si Vine Ingrid Makinana, gayon din si Clorilyn Abisillas at Ana Rosbel Tolentino. At gayon din patuloy namin sinasama sa panalangin si Gerald Gamboa na patuloy nawa siyang uh, hipuin ng Holy Spirit na siya ay makabalik sa pagsamba kasama ng kanyang buong pamilya upang sila lahat ay maging masaya, nagpupuri at sumasamba sa inyo. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang lahat ng mga Bible students, sa mga bagong binyagan na patuloy sila maging matatag sa kanilang pananampalataya. Gayon din dyan sa Tabacao, sa San Antonio, sa San Leonardo, sa Kawayan, Bugtong. Amin din sinasama sa panalangin ng good health ng bawat isa ng mga nakikinig ngayon. At patuloy namin sinasama sa panalangin ng kagalingan ni Brother Jerry Mercado, ni Brid Renato, si Estrella Gargasin, si Claire Andaya, si Judeline Perolino, si Joe Noble, gayon din si Feli Domingo Gucheco, si Brother Lorenzo Cabietes, gayon din si Sister Lorna Cabietes, si Brother Munti Cabietes, at ang kanyang nanay na si Alice Miligrito. Kasama din namin sa panalangin si Sister Ana Manuel, si Alberto Ramos, si Kuyang Boy Balbito, si Marie Chris Balbito, Christopher Umali Codere, Sister G. Tino Reyes, Sister Estrella Gragasin, at ang iba pang mga kapatid namin na, na aming sinasama sa panalangin ang kalakasan at recovery ng bawat isa ay aming patuloy na sinasama sa panalangin. Ang kalakasan ni Kuya Bobby at Ate Lorna, patuloy aming dalangin. At gayon din si Ate G. Concepcion, Gregorio Santin, si Kuya Jerry Borbon at si Ma'am Sheila Casamorin. At patuloy din ang kagalingan ng aming dalangin kina Erica Eli Santos Rivera, Sister Tina Santos, si, si Melo Jane Ronas Tibayan, Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Tatay Carlito Timas, si Nanay Pina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, Tatay ni Pastor at saka nilang ang parents niya Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin. Ganyan si Maribel Agustin, si Heidi T. Leon, ang pamangkin ni Sister Marites Loreto, Uh, recovery at kagalingan ng aming dalangin po sa kanya. Kay si Ding Bautista, Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, si Sister Wendy, Sister Percy, si Sister Risa Enriquez, si Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Brother Monty Gamboa, si Dayan, si Marilita, si Pichi, si Brother Renato Santos, gayon din ng family na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Patuloy na kalusugan ang dalangin namin sa kanilang pamilya. At gayon din si Precious Cabasog, Princess Joaquina, si Aris, si Sister Nena, si Ate Sally Sanchez na patuloy po nagtitiwala sa inyo, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, sa mga kapatiran po nito, ang marami sa amin ay nasa banig pa rin ng karamdaman. Kami lahat ay nagtitiwala po sa inyong mga pangako at inyong pagmamahal sapagkat alam namin na ang nangako sa amin ay tapat, tapat kailan paman. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Patuloy niyo kaming samahan sa araw-araw at sa kabila ng aming mga pagsubok pinagdadaanan sa aming buhay, ay kami ay nagiging masaya, nagiging magaan ang aming pakiramdam sa tulong po ninyo sa bawat umaga. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Muli po mga kapatid, good morning po sa lahat at salamat sa mga prayer warriors na patuloy natin kasama sa panalangin. Salamat sa mga sumusubaybay at good morning sa mga late na di ko nabati kanina. Si at Sister Aisa Erelia, Sister Melissa Gamboa, at yung iba pa na nandiyan sa background. Ano po, magandang umaga po sa inyo. Hanggang bukas po muli, patuloy tayong mabless sa bawat umaga na ito, no? Patuloy tayong magdalangin, patuloy tayong ma-remind sa ating pagiging makakalimutin. Patuloy tayong ma-revive sapagkat tayo tunay mga nakatutulog, ano? At mabless sa bawat umaga. God bless po sa lahat mga kapatid.
I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go.